yung sa, sa pagpabiral sa video na yung udto mga boss dili po ko vlogger kung baga nag lang ba yung sa, sa pagpabiral sa video siyempre sa si youtube lisod yun siya sa facebook lisod po siya or sa tiktok tulok platform mga boss saon pagpabiral ang kinahanglan mga boss na recommended ni YouTube, recommended ni Facebook, o ni TikTok sa so, inyong nanang platform mga boss. Pero niingon tong mga content creator nga nagsugod pa sa si daw sila. Tagdili lang usa ang video sa kada semana kuan kuno kini sahay tulo sahay isa kada adlaw ang ilang upload ng ros anak nga pamagi pero katong mga content creator nga na talented yun ila nang gibuhatan ng scripted mga ros scripted na siya mga yun huna ugdaan yun huna ugmaayo sa notebook hana Ugun untuk on pamaagi para maka buhat tu content na unique ug quality. Ngayon na anak mga boss. Okay. bo i basihan ta ang pelikula mga boss. Buh, dili unique ang pelikula mga boss. Dili isya giga ma tarong, di shoot tarong. Dili gin usya mo, bu. dili gin dili gyud daghan mga nga boss anak pod ang content creator mga boss di gusto ka nga musika kwan lang kin imo gyud siya naon maayo kung gusto ang pagbuhat ng content para ani mga boss para scroll ko sa kong tiktok account ka na newsfeed daghan og mga motivational na content na ma, masood na si mga huna mga boss maglantaw ka karito na naon day pagbuhat og content mas kindili mo ilang content na gitudlo para si, para sa si mo ha Imo siyang makatch mga boss kung unsaon pagbuhat og content na, nana yung na o taas kag memory mga boss di ka dali mo ah, mga, mga boss pero sa basis sa experience mga boss di kinahanglan na siya mga boss makauna-una kag content kinahanglan na mo isulat sa imong notes ang ba iba imong buhaton dayon Kaya kay dili man dili man isara isara imong focus na pag una -una daghan man pareha nang naka trabaho naka, -naka business naka daghan huna, kinahanglan imo to siyang ma, ma dayon ug dili ba mo sulat sa si imong notebook notes ba nimo makalimot naman ka ato pagka titipilak sa oras mga boss ah nakalimot na ka dili na nabuhat ng content lahi na po plano na po ka plano antod Madrid so lang sa so puro na lang plano. Wala na si aksyon. Kinahanglan mga boss, kung mag magbuhat content, na si aksyon. Kay magsigi lang ka o parean ang magsigi mag ka, ang mag-vlog ka, mag-vlog, mag, -vlog, mag -vlog. Wala man na si aksyon. Guna-huna raman niyo mo. Kinahanglan ang yung kasing-kasing usah kaya hindi mong kasing kasing gusto gid mag vlog. Hindi mong nauna. Ah, maulaw ko. Anak, dili, Wala na siya mga boss. Mura og apiki na siya. Anak, kinahanglan na siya na ni ang mong nauna. Ang ng mga big time vlogger mga boss. Comment o dili ko tinood. tinood na mga boss na kinahanglan ang imuhang self kaugalingon. Huwag imong kasing-kasing ug imo na huna usa sa pagbuhat og content kay uug. ang imo na huna adili ah, ko kay Juan, may imong hang nungdughan nga gusto gusto mag-vlog Kung dili siya magkasabay mga boss dili man siya maka buhat og content ingon ana na mga boss dili na siya makabuhat og content kinahanglan usa gina siya nga magkuyog gina sila magkuyog pareha nang usa ka babae hilig ka gwapa gwapa habihan eh. na no. ako nang diskartihan niya ang sud so mong kasing kasing mga boss na ibog ka niya pero ang sud so mong huna mga boss kuan kining no? i-reject ko no reject adili na lang ko pero un mongon sing komunikasyon nga boss. Dagan gusto jug niya. Ang dili ni mosulay dili kakabalo kabalo og na bay rejection. Ingon ana na siya, mga boss. Rejection unay sa sa hinungan niya dili mugro ang tao tungod sa rejection. Mahadlok siya og rejection. Kabalo ka kung rejection mga boss. Kabalo ka ka rejection mo na siya kang kancawan ka ka judge ka dili ni mo na kaya yung nana may pagnarbaho na lang ka yung na, na, na siya mga boss rejection pero huwag dili ka magpa-apekto ng mga rejection mga boss dili na ma di ka maglantaw nila kung baga, ang imong paglakaw straight straight na yung paglakaw dili ka muli isawala dili ka po sa tuo kay og mula ka ka mga boss tas lingit ka sa wala dingi sa tuo ni dingi ka sa luyo dili ka makaabot sa imong e, gustong atuan, kay ngano daghang balakid mga boss daghang balakid daghan sa balakid ang baga usa gyud imong hang focus kumbaga work kung nag trabaho ka karon adlaw kumbaga kung doon na kay time manangod to content ka content bahala gumubo or else na content sa mga short kung dili yung nabod time maka long long video ka nga na mga boss pero kung ang tao mo ngayon ng boss mingon sila nga walay time naagi time mga boss dili na may tabo mo lay time pare na ko duty ko 6 pm out na ko 5 pm oh. kung sa uban ba mga boss wala na time pero kanang udto di ay pare karon udto na kay time mga boss pero inig kagabi eh, adto ka sa mga para mga nindot nga content nga kung nga angay buhaton kung sa'y kuwan ang uban mga boss para na ako mga tanah dito kung, kung saan sa'yong pagbuha kung sa'yong pagkamaas content na viral pero ang problema mga mga boss eh doon ay mga content creator na dili sila mo sulti utarong tarong kumbaga sumbi nga ilang pag-istorya para ni Tongbens Di po tana kung tanas yung saon pag pabayaran si video. Yung anak po tungkol tanaw mga boss. i lang ninyo mga boss. Ano? Ningon siya nga, ang kanang kapayasa, dibuhi rin siya diha, huwag akong, huwag na ano, siya mga boss? Mga yan, tubag. Ang bot po sa bot po mga boss. Yung anak po siya mga boss nga. Uh, Scroll lang kasi mga kwan. Facebook tapos lantaw-lantaw. Uh, ang bot po sa bot na naman, mga boss, gikinahanglan nga, I-correct lang yung mga bosaw, dili mao. Di lang, dili ka magsigigda, di ka magpaabot o kung maabot, ma kay para mugro ang yung channel. Tinang ka mag-create yung content. Yung na siya mga boss. So mga boss, thank you.